Bayan, naghahanap ba kayo ng mura at sariwang gulay na pansahog sa inyong ulam ngayong gabi? Abay, pumunta na agad sa pinakamalapit na Kadiwa ng Pangulo dahil bukod sa prutas, may murang bigas din. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Kahit bukas pa ang Palengke Day, ngayon pa lang mamimili na si Rolando sa Kadiwa ng Pangulo Store sa ABC Building, Elliptical Road, Quezon City.
Ako bilang consumer, siyempre maghahanap ka ng kung saan yung mura, di ba? At saka yung quality. Alam mong ito ay makakatulong dun sa mga kababayan natin, mga farmers, na alam naman natin na talagang no, sila yung bayani.
Sa Kadiwa ng Pangulo, mas mabibili ng mura ang mga pansahog at bigas sa pinakamababa o nasa kalagitnaan ng suggested retail price range. Base sa price comparison ng Kadiwa sa huling bantay presyo ng Department of Agriculture, mabibili ang carrot ng 110 hanggang 180 pesos kada kilo sa merkado, habang 140 pesos kada kilo sa Kadiwa. Ang patatas ay 170 hanggang 140 pesos kada kilo sa merkado, habang 110 pesos kada kilo sa Kadiwa. Ang sayote naman ay 50 pesos kada kilo sa Kadiwa. Ang ampalaya ay 80 pesos sa Kadiwa. Ang sitaw ay 90 pesos kada kilo. Ang kalabasa ay 65 pesos kada kilo. Ang talong ay 110 pesos. Ang kamatis ay 120 pesos. Ang cabbage ay 60 pesos kada kilo. Ang bell pepper ay 180 pesos hanggang 360 pesos kada kilo sa merkado, depende sa klase. Habang 280 pesos kada kilo naman sa Kadiwa. Ang sibuyas ay 90 pesos kada kilo sa Kadiwa at ang bawang ay 130 pesos kada kilo. Para naman sa presyo ng prutas, mabibili ang lakatan ng 80 to 130 pesos kada kilo sa merkado, habang 80 pesos kada kilo sa Kadiwa at ang latundan ay 50 pesos kada kilo sa Kadiwa. Sa presyo naman ng bigas sa palengke, 48 pesos hanggang 65 pesos sa imported rice, habang 45 to 65 pesos naman sa local rice. Sa Kadiwa, 29 pesos kada kilo lang ibinebenta ang bigas sa mga piling Kadiwa stores. Ilan dito ang Bureau of Animal Industry at National Irrigation Administration sa Quezon City, Bureau of Plant Industry sa Maynila, Barangay Fortune at BF City sa Marikina. Lumalawig na rin ang 29 pesos program sa Kadiwa sa labas ng NCR, kagaya na lang sa San Jose del Monte, Bulacan, Bacoor, Cavite, San Pedro at Santa Rosa, Laguna, at Antipolo City, Rizal. Ito ay para lamang sa mga senior citizens, may kapansanan, solo parents at miyembro ng 4Ps. Habang may Rice for All program din sa apat na Kadiwa outlets kung saan mabibili ang bigas ng 45 pesos. Kabilang dito ang Bureau of Plant Industry sa Maynila, FTI sa Taguig City, Potrero sa Malabon at sa Caloocan. Bisitahin lamang ang Kadiwa official social media page para malaman ninyo kung saan may pinakamalapit na Kadiwa store sa inyong lugar. At sa DA Bantay Presyo naman para sa merkado. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.